Nandito na ang COVID-19, isang sakit sa respiratory system na dulot ng coronavirus. Mahigit 170 bansa na ang apektado nito at patuloy pa rin kumakalat sa iba't ibang bahagi ng mundo. Madalas maikumpara ang COVID-19 sa isang simpleng trangkaso. Ngunit higit itong delikado dahil mas madaling makahawa at mas mabilis kumalat. Ang tuluyang paglutas sa problema ng COVID-19 sa hinaharap ay nakadepende sa ating mga aksyon at desisyon ngayon. Dahil bago ang virus, kulang ang kaalaman at paghahanda para dito. Ito ang dahilan kung bakit naging mabilis at matindi ang pagkalat nito. Dahil dito, marami ang nagkakasakit ng sabay-sabay at napupuno na ang mga ospital. Dito nagsimula ang krisis na hinaharap natin ngayon. Nagkakaroon ng kakulangan sa gamot, face mask, at iba pang mga kritikal na kagamitan sa pag-aalaga ng mga pasyente. Pati ang kalusugan ng ating mga doktor, nurse, at iba pang mga propesyonal sa ospital ay nalalagay sa alanganin. Dahil sa kakulangan sa kapasidad ng ating mga health facilities, marami ang namamatay. Hindi lang ang may mga kaso ng COVID-19, kundi pati na rin ang may mga heart disease, cancer, diabetes, at iba pang malubhang sakit. Upang maiwasan ito, kailangan nating gawin ang lahat ng makakaya upang pabagalin ang pagkalat ng pandemya. Pero paano? Isang simple ngunit radikal na pagbabago, ang pagbabago ng ating mga gawi at pananaw. Sa tulong nito, maiiwasan natin ang mahawaan at makahawa ng kapwa. Una, ang madalas at mainam na paghuhugas ng kamay ang pinaka-epektibong paraan upang makaiwas sa sakit. Tuwing uubo o babahing, takpan ang ilong at bibig ng tissue o kaya ay gamitin ang loobang parte ng braso upang matakpan ito. Sundin ang patakaran ng social distancing upang maiwasan ang pagpasa ng virus sa kapwa. Laging magpanatili ng 1 metrong distansya at iwasan muna ang pagyakap, paghawak kamay o pagmano. Hangga't maaari, huwag lumabas ng bahay maliban sa pagbili ng mga esensyal na bagay tulad ng pagkain at gamot. Mas madalang ang paglabas, mas maliit ang tsansang ma-expose sa virus. Huwag mamakyaw ng mahalagang gamit tulad ng alkohol, tissue at face mask. Tandaan, ang kalusugan ng lahat ay nakasalalay sa kalusugan ng bawat isa. Magkaisa tayo laban sa COVID-19. Sa pagpapanatili ng sariling kalusugan, mas mapoprotektahan din natin ang ating mga magulang, lolo't lola, kapatid, kaibigan, katrabaho, kapitbahay, at iba pang mahal sa buhay.